Sino si Aira Lopez, ang girlfriend ni Mark Leviste? Si Aira Lopez ay isang content creator at atleta na nagsimula sa vlogging ng aksidenteng mag-post siya ng video kung saan ay pinakilala niya kanyang sarili sa pamamagitan ng isang malikhaing paraan habang nasa klase siya sa kolehiyo. Nagpatuloy siya sa paggawa ng content pagkatapos magtapos ng pag-aaral, kung saan nakatuon siya sa kanyang buhay bilang isang triathlete at nakapag-uwi na ng ilang medalya. Si Aira ay host ng Cycling Unlimited sa CNN Philippines kasama si Kyle Maceda. Karamihan ng kanyang content ay tungkol sa kanyang buhay bilang triathlete, ngunit nagbabahagi rin siya ng mga kwento ng kanyang pamilya. Pangatlong anak siya sa limang magkakapatid mula Tarlac at tumutulong sa kanilang negosyo, ang Lee Ann's Lechon. Kasalukuyan din nagtatrabaho si Aira bilang flight attendant sa Philippine Airlines at isang sparkle artist. Noong January 25, ibinahagi ni Aira na opisyal na silang magkasintahan ni Batangas Vice Governor Mark Leviste matapos ay 5 buwan ng pagdi-date. Sa TikTok, ipinakita ni Aira ang clips mula sa kanilang date kung saan inalok siya ni Mark na maging girlfriend at nagbigay siya ng matamis na yes, kasunod ng dessert na may nakasulat na "She said yes."